Kumusta ang hanap buhay, pre? Shout out. Shout out naman dyan. Shout out sa mga taong kung ako'y ulit ako. <laughs> Oh guys, itong hanap buhay namin dito. Kakayod. Tapos ng kayod, pipigain.
At kung ako naman ang mag-aasawa,
Wahoo!
ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng taga-kayod.
Ano?
Kayod siya, kayod ako. Magkayuran kami. Magkayuran kami. Hanggang alas 8 ng gabi.
Oo. Nasikat kasi. Oh. Shout out sa mga taong mga babae na gusto mapapangasawa. Ito na po siya. Si James Ladan from in Iloilo. Ang tawag niya sa amin ay To, Ilonggo gid to. <laughs> Ilonggo gid to.
Ilonggo gid.
Ilonggo. Kaya shout out po sa mga binata po dyan na magandang babae. Siya po yung taong pinakamasipag. Siya yung pambato ng Ibacom, Parañaque
City.
City.
Ibacom, Manila. Manila, Ibacom, Parañaque City.
Oh, Manila, oh. Alam niyo na guys kung saan siya ngayon ha. Mga babae dyan na maganda, puntahan niyo na siya dito.
Tandaan mo yung mukha ko. Hindi kayo magsisi.
Masipag. Bukod pa sa masipag, gandang lalaki. Ang taas niya is nasa 5'2". Yan ang taas niya.
5'3".
Ah, 5'3 pala, sabi niya. Nagkamali ako eh. Yun, malakas pa, masipag. Binatang binata. Ilang taon ka na, tol?
Bata pa.
Bata pa.
16.
16. Oh, isipin mo yan, 16. 5'3 yung height niya. Masipag, gwapo, mabait. May konting kalokohan lang. <laughs>
Magaling magpiga.
Ayan na. Ito na yung huling piga, yung sabi na pangalawa, may tubig na. Yung una,
Magaling magpiga, walang pinipili kahit sinong pigain.
kahit sino, kahit matanda na, pipigain niya eh. Ano yung tawag sa, ano yung tawag?
Tawag sa
Yung dila, yung dila. Dila. <laughs> Matinik to, pag tuon nako. Lahat ng libag mo, tanggal nito. <laughs> Kahit saan parting libag niyan, basta yan, na, tanggal talaga.
kaya ganun no.
Pag uwi mo ng bahay, linis na linis ka na. Hindi mo na kailangan maligo.
Oo.
Ito na, tapos na po yung ano niya. O, ganito po ang proseso kung paano mag ano ng coconut. Punta na po kayo dito sa Ibacom, Parañaque City. Thank you.
Manila, Manila, ako.